Magandang umaga po sa inyong lahat, Farm Life. Tayo po ngayon ay uh, magmi-mix ng pagkain ng ating mga biik. Ngayon po ay ikalawang linggo na nila. Magmi-mix po tayo ng kanilang pagkain. Tuturuan po natin silang kumain. Yung gagamitin po natin ka Farm Life ay ito po yung uh, Hog Creep Booster Pellets. Bumili po tayo ng isang kilo. Yung gagawin po natin ay magmi-mix po tayo. Kukunti lang po muna. Susub- susubukan po nating uh, pakainin sila nito. Kalahating cup lang po muna. Tapos, lalagyan po natin ng tubig. Kasi wet feeding po yung practice natin. Tapos, ibababad lang po muna natin dito hanggang sa maging uh, lugaw siya. Tapos mamaya-maya po ay ibibigay po natin sa kanila. Ito po. Dagdagan natin ka Farm Life. Mesklahan natin. Tapos lagyan na lang natin ng konting tubig para medyo masabaw. Lagyan natin ng konting tubig para medyo masabaw siya. Tapos ibibigay na po natin sa ating mga alaga. Lagay muna natin dito ka Farm Life. Mamaya-maya pupuntahan na nila to. Doon kasi sila sa kabila. Yan ang Farm Life, oh. Ngayon po ay ika fourteen days nila. Kaya sasanayan natin silang kumain. Gamit po yung hog creep. Subukan natin ka Farm Life na bigyan sila ng feeds. Lagay lang natin dyan.
Uh, another fourteen days po. Uh, tayo po ngayon ay magbibigay ng second dose multivitamins plus iron sa ating mga alaga. Ito po sila, ka-Farm Life. Tingnan nyo, ka-Farm Life, yan yung lahing native. Malakas po tumalon. Balik natin. Ang lakas tumalon. Ito na yung panghuli, ka-Farm Life. Okay. Tapos na po. Ito na po sila. Medyo masikip lang po sila, ka-Farm Life, sa didihan ng kanilang ina. Kasi maliit lang kasi yung inahin natin. Maikli lang po yung inahin natin. Di po yata magkasya itong mga, <laughs> mga biik natin. Marami pa namang gatas to, ka-Farm Life, si Carla. Kahit paano po ay nakakatulong yung malunggay, papaya at saka shell natin. Kaya tuloy-tuloy lang po natin yung pagbibigay ng uh, papaya at malunggay para po makatulong sa pagdami po ng gatas ni Carla. Siyam na piraso lang po sila lahat. Ayun, tuloy-tuloy na po yung daloy ng gatas ni Carla.
Pag ganyan ka-Farm Life, uh, ibig sabihin po uh, maganda po yung daloy ng gatas ng kanilang ina. Pag tahimik lang po sila. Ito po yung Madre de Agua natin. Kinuha natin ngayong umaga. Huhugasan lang po natin para ibigay po natin sa ating mga biik. Huhugasan muna natin ka-Farm Life para matanggal yung mga dumi-dumi. Malalakas po sila kumain ka-Farm Life. Nilinis lang po natin yung kanilang kulungan pero hindi po natin sila pinaliguan.